Oh, ito yung huli natin ngayon mga kamandaragat, oh. Ayan. Ah, grabe, ang daming sulid. Ayan, oh. Ah, grabe, ang dami oh, lalaki. Oh. Dami sana mga kamandaragat, nabutan tayo ng lubat sa ating, nalubat yung ating spot flashlight. Yan oh, laki oh. Ah. Dami sulid. Yan, meron tayong tatlong piraso dito mga kamandaragat, oh. Tatlong piraso lang. Nakapokus tayo sa sulid ngayon kasi ang dami. Yan, oh, nakasi-season lang ngayon mga kamandaragat. Yan ang isang subilason. Yan, mulmul. Saka isang surahan. Yan, oh. Goods na ito mga kamandaragat. Yung mulmul. Ah, grabe. Mga na siguro mga halos 4 na kilo. Ano, ang laki mga kamandaragat. Dami pa sana kaso naabutan tayo ng ano, nalubat yung spot natin. Grabe laki oh. Okay, salamat sa Diyos mga kamandaragat. Meron tayong biyaya ngayon.